Gusto mo ako laging nag-a-adjust sa'yo eh. Ayaw mo sumama sa akin sa New York, di ba? Yung relationship natin based on your happiness. Kung anong gusto mo, kung anong makakabuti sa'yo, which is okay. Gusto ko yun eh. Paano ako?
So, tingin mo sa akin, selfish ako? Napabigat ako sa'yo? Ben? Pati tama ka nga, maghiwalay na lang tayo. Tama, maghiwalay na lang tayo.
Sige.
Asa pumapayag ka?
Ikaw may gusto nun. Ikaw magsabi.
Okay, so nandito na po tayo and any moment, puputok na ang geyser. Pa rin. Wait lang. Wait lang po tayo guys ng konti for the geyser.
Diyan, parang wala tayong papala dito.
Sandali lang naman, babe. Hintayin lang natin.
Pagod na ako eh. Umalis na lang tayo dito.
Hmm?
Eh kasi naman, paikot-ikot na tayo. Ako na nagmamaneho. Dapat kasi sinundan na lang natin yung ring road eh. Yun naman ang unang plano eh. Ito mo, wala naman nangyayari.
Teka. Ito kasi sabi sa book. Sa'yo. Dahil yung arte. Saan ba yun? Wait, ha? Ah! Hindi na pala yun dito. Ang sabi, due to the geological shifts in the earth, geyser doesn't erupt regularly anymore. Hindi ko naman alam eh. Hindi ko nabasa yung part na yun.
So ano, bale wala pagpunta natin dito.
Hindi. Wait, sandali. Meron pa dito eh. Ito. Ayun, may stroke every 6 to 8 minutes yung nag-erupt. Ayun.
Ayoko na. Pagod na ako eh.
Babe naman. Sorry kasi hindi ko naman alam na wala na pala dito. Sandali lang naman.
Sandali.
Dito malapit lang yun.
Totoo na yan. Ha?
Huwag na nga. Alam ko na yung mga tingin mo na ganyan. Ano sa akin?
Uy, wala akong sinasabi.
Hindi mo naman kailangan sabihin eh. Titignan mo lang ako. Yung mga mata mo sinasabi, Jen, you're so... Kala ko kabisado yung Iceland. Paano ko siya makakabisado? First time ko lang dito.
Jen, relax.
Oh, huwag mo ako sisigawan.
Babe, ang ganda! Wow! <laughs> Ang ganda, babe! Babe. Ma, napaiyak ko si Jen eh.
Normal yan, anak. Sa traveling niyo, mas makikilala ang isa't isa.
Kilala ko na siya. We've been together for 13 years.
Pero iba to, Ben. Matetest ang patience niyo. And you know, dito mo rin makikita just how much you're willing to compromise for each other.
Ba't ako magsasorry? Wala naman akong kasalanan.
Hindi mahalaga kung sinong mali. Ang mahalaga kung ano ang tama.
Nani.
Jennifer, hindi kailangan mag-sorry. Kahit na hindi mo kasalanan. Ang ibig sabihin lang naman nun eh, hindi mo siya kayang tiisin. Kasi mahal mo siya.
Sorry, kasalanan ko.
I'm sorry, kasalanan ko. Buti naman inamin mo.
Buti naman inamin mo.
Ay, ako mo.
Sorry na nga.
Okay, bati na tayo.
Titiis ba naman kita?
No. Never.
Okay ka na?
Bakit matitiis pa kita?
Sorry talaga.
May kasalanan din ako.
Ay, paano? Kiss na.
Ben, kadiri.
Ito naman, diri agad. <laughs> O, saan na tayo sunod?
Teka, natin yung mapa. Ano mapang to? Bakit ang gulo-gulo? Ano ba nangyari?
<laughs> Ayun, umamin din. Ang gulo mo naman kasi talaga eh.
Ano ibig mo sabihin?
Oh, eh di ba ikaw ang unang nagsabi na, babe, sundan na lang natin yung ring road para wala tayong malampasan. Tapos biglang gusto mag-falls, gusto mag-whale watching, gusto mag-lagoon. Meron ka pa nalalaman na, papatayin kita, babe, pag hindi ko makita ang aurora. Oh, sino bang hindi magising-gising? Tapos sasabihin mo sa akin, araw mo tomorrow, pupunta tayo kung saan mo gustong pumunta. Tapos kanina nung hiking, ano? Para namang napilitan ka lang, nagsasakit-sakitan ka pa ng ulo.
O, buwelta mo na para ano, sundan natin yung ring road mo. Sige, buwelta mo na ngayon.
Hindi na, okay lang.
Buwelta mo na, Ben. Buwelta mo na.
Okay lang, okay.
Buwelta mo.
Uy, ano ba problema mo? Uy!
Buwelta mo na nga sabi.
Jen!
Buwelta mo!
Jen!
Babe!
Jen!
Babe! Babe! Babe!
Jen!
Babe!
Okay ka lang?
Okay, hindi, okay lang ako. Hindi ka lang. Ano tumama?
Uy!
Ah? Wala?
Ayaw mag-start!
Ha?
Jen naman kasi, ba't mo ginawa yun?
Ano ang gagawin natin, babe?
Malay ko, hindi man ako mekaniko. Pera nga ng phone. Yes, hello? Yes, we were in an accident. Yeah, we might need a mechanic or a tow truck, please. Yeah. We just left Selfoss. Yeah. Dali, may kausap ako. Yes.
Babe, tingnan mo.
Ano? Yeah.
We checked everything and the diesel tank is done. You hit something. We need to replace the diesel tank. The towing, everything will cost 3,000 euros.
3,000 euros?
Medyo mahal talaga na mga 180,000 pesos.
No, babe, sorry.
Do you want a replacement car?
No. We don't have money anymore.
I'm sorry to hear that.
It's okay. Thank you.
Thank you.
I'm sorry to hear that too. Hindi tayo kukuha ang bagong car.
Wala tayong pera.
Bayad lang ako.
Bukas na ang uwi niyo. Nasabi mo na ba kay Ben na sasama ka sa kanya sa US?
Di pa nga, di eh. Mainit ulo yung wrong timing. Siguro susurprise ko na lang siya pag uwi namin pag may visa. Ay, andito na siya. Sige, di. Bye-bye. See you soon. Love you.
Love you too.
Hi, babe. Naalala mo to?
Fire and ice.
Hot and cold.
Complete opposite.
Yep. Very unpredictable. Kaya, exciting, di ba?
Minsan hindi rin maganda yung sobrang unpredictable, di ba? Minsan maganda yung sigurado. Hindi pa bago-bago.
Di ba boring yun? Di ba maganda nga yung unpredictable, hindi mo alam kung ano mangyayari ngayon, bukas.
Gaano mo ako kamahal?
Babe, anong klaseng tanong yan?
Sasama ka na sa akin sa Amerika.
Paano kung sabihin ko sa'yo hindi? Anong gagawin mo?
Paano kung mag-insist ako? Sabihin ko na kung hindi ka sasama, hindi ako papakasalan.
Hindi mo yun gagawin. Hindi mo kaya yun kasi hindi ka naman mabubuhay nang wala ako eh.
Exactly. Hindi ka pa rin sasama. Kahit na alam mo na gusto ko kung asan ka, andun ako.
Ah! Love na love mo talaga ako. Love na love mo ako. Ay, baby. Halika na, babe. Dali. Smile.
Ayan, ba't puro ikot?
Eh, ganun talaga, babe. Teka, sandali.
Tama na, tama na.
Nahihilo ako, nahihilo.
Nahilo na ako.
Ah, teka lang ako.
Kaya kunan mo, no? Yun dapat ang kinukunan, hindi puro mukha natin.
Oo nga. Pero ba't ba ang sungit mo? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Babe! Babe, dito!
Bakit?
Ito! Ito! Hindi dyan.
Ano yan?
Babe naman, magiging poster to ng kasal natin na we did it all through night and day and we're still together. Mm.
Hindi naka-record. Kumain na lang tayo. Gutom na ako eh. May lamb restaurant doon.
Ayoko ng lamb.
Burger.
Bigat naman nun sa tiyan, babe.
Sige, ano gusto mo?
Ice cream. <laughs> Ang cute ko, ice cream pagkatapos ng lahat.
Ikaw rin nasunod. Hawakan mo to. Sige na, doon tayo.
Ben. Benjamin!
Oh.
Ba't nangiiwan ka?
Ano nang iiwan? Ayoko nga.
Please.
Ayoko.
Please. <laughs> Sorry. No.
Kakain ako. Bahala ka.
Kanina ka pa, ha? Babe! Okay na?
Oo. Bilisan natin, baka mali tayo. 45 minutes going to the airport. Baka maiwan tayo ng bus.
Yung passport ko na sa'yo, ha?
Wala. Ah, sa'yo.
Hindi nga.
Oo. Wala sa'yo?
Wala sa akin.
Baka nasa kwarto.
Hindi nga. Hindi ko alam. Wala naman dito.
E di i-check mo.
Oh. Babe. Babe, wala talaga doon. Check mo ulit dito.
Diyan naman, sa lahat ng pwedeng mawala, bakit yung passport pa? Paki-responsable mo naman. Maiiwan tayo eroplano eh.
Teka nga.
Diyan naman, paki-responsable mo, passport yun.
Sandali lang naman. Ikaw naman, babe. Imbis na nagagalit ka dyan.
Ito na, tumutulong.
Tulungan mo kaya.
Tumutulong ako, di ba?
Ano tulong?
Let's go. Tayo na. Ah. Masaya ka ba?
Except for the part na muntik na tayong maaksidente. Tapos tong naiwan tayo na eroplano. Ikaw, masaya ka ba?
Alam mo, gusto ko lang bigyan kita ng sobrang memorable na trip. Kasi pag napapasaya kita, alam ko sobrang saya ko eh. Kaya lang, hindi ako masaya eh.
Bakit?
Itong trip natin, eye-opener siya for me. Parang ibang Jen yung kasama ko eh.
Ibang Jen. Bakit?
Yung Jen kasi nakilala ko, considerate sa feelings ng iba. Sensitive. Hindi pa bago-bago ng isip. Ngayon parang iba eh. Nahihirapan ako.
Nahihirapan ka. Ben, di ba tayo kasal? Ben, pag kinasal tayo, araw-araw mo akong kailangan intindihin. Paano yun araw-araw tayo mag-aaway dahil hindi mo ako maintindihan?
Baka dapat i-move natin yung kasal.
Ba't di mo na kaya ako hiwalayan para todo na?
Oh, hindi naman sa ganun. Gusto ko lang na...
Hindi, doon din naman pupunta yun eh, Ben. Kasi yun ang tingin mo sa akin eh. Inconsiderate. Na wala akong kwentang girlfriend. Ben, grabe ka. Grabe ka. Dito talaga sa Iceland. Di mo talaga sasabihin sa akin na ayaw mo akong pakasalan? Kung kailan ang ganda-ganda ng kulay ng sky. Magsa-sunset na, Ben. It's my favorite time of the day, Ben.
See? Gusto mo ako laging nag-a-adjust sa'yo eh. Ayaw mo sumama sa akin sa New York, di ba? Yung relationship natin based on your happiness. Kung anong gusto mo, kung anong makakabuti sa'yo, which is okay. Gusto ko yun eh. Paano ako?
So, tingin mo sa akin, selfish ako? Napabigat ako sa'yo? Ben? Pati tama ka nga, maghiwalay na lang tayo. Tama, maghiwalay na lang tayo.
Sige.
Asa pumapayag ka?
Ikaw may gusto nun. Ikaw nagsabi.
Okay. Fine. Sige. Maghiwalay na nga lang talaga tayo. Sige. Doon ka sa Amerika mo. Doon mo hanapin yung babaeng kaya ibigay lahat ng needs mo. Doon ka! And I will stay here in my country. Not this country. This is not my country. Di ba ako nakakauwi? Sa Pilipinas! Sinira mo yung Iceland, Belle! Sinira mo lahat!
Jen. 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 What do you want me to say?
Just say something about your fiance.
She's very much like me. Or I'm very much like her. We have the same taste in music, arts, movies, even in food. We're very, very similar. And every time I look at her, I forget everything. See? I forgot everything.
Ben always tells me I came at the perfect time.
You did.
Yeah.
Siya lang ang nakikita ko. Siya lang ang mundo ko. Siya lang ang gusto kong makasama. What's important is the life I'm going to be spending with her.
Kasi naman, di, oh, tingnan mo, oh. Ang saya-saya dyan ni Ben.
Ilang beses mo panonoodin yan. Sinasaktan mo lang yung sarili mo eh.
Kung sino man yung babaeng papakasalan niya, she's making him really, really happy.
May merienda. Kumain tayo.
Ay, may balita nga pala ako kay Ben.
Thank you.
Uwi na yata siya muna. Kasi bebenta nila yung bahay nila at saka na yung bar.
Pati yung bar. Sayang naman yun.
Naayos na yata nila yung properties nila eh. Ayaw na daw nilang bumalik sa Pilipinas. Sa New York na daw sila titira. Teka, ilan taon na ba kayo hindi nagkakausap ni Ben?
Daddy, wala na kaming dapat pag-usapan na.
Pati nga si Grace, di mo na kinakausap eh.
Anong awkward naman nun? Break kami ni Ben, tapos close kami ng mami niya.
Baka naman kailangan na kayo mag-usap ni Ben. Kahit na sa huling pagkakataon.
Tina, may kanya-kanya na kaming buhay, Daddy. Tignan mo nga, oh. Kamuha na nga siya eh.
Sir?